Mawawala kasi nakita ko dun sa brown naka-attach eh. Dun sa tela.
Eh, bawal na muna magpatong dyan. Alisin.
Oh. Ayun. Work. Balak ko kasi
Mami.
kailangan ko nang mag-declutter, ayusin itong mga libro ko. Ay, hindi pa naayos na tambakan na ito. Tumpok-tumpok. So, mamaya ayusin natin ito, guys. Okay.
Parang hindi natin nakikita.
First of all, happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay out there.
Daddy, buksan mo na.
So, Mother's Day ngayon. So, mag-celebrate muna kami doon. Tara.
Hindi. Mami, tingnan mo.
Tara, tara, tara.
Parang ang laki nito.
Malaki nga yun.
Ang laki to.
Ano?
No? Hey! Tama yung nasa pa.
Okay.
Hey!
Tara na, tara na.
Mi, tapusin na natin yung horror kagabi. Nakakabitin niya yung after lunch.
Halika, panoorin na natin.
Ikaw kakain na.
Wala pa naman.
O sige, panoorin.
Nakita ko ito. Hey!
Hey!
Eto.
Pala, napaka ano.
Oh, <laughs> huli ka.
Higa mo. Gagano. Ano anak gagawin niyo dyan? I will kick you. <laughs> English pa. I will kick you. Ay, Diyos ko.
Ay, sayang nga, wala tayong mga
Videoan ko lang.
Sandali, ilalabas.
video. Wala pa kasi.
Ah, may paper bag ka muna. Sige.
Oo, bibidyoan ko lang naman.
Alam mo anak. Di ba nakwento sa'yo yun? Ay, wala sa mami mo. Tawa kami tawa.
Kenny Hotter.
Eh, ngayon naman, may ganyan din ako. I will punch you. Yun ang sinasabi ko.
Starbucks. Okay na.
Eto, lalabas ko na. Antayin mo.
Anak, saan mo nilagay yung aking ano, cellphone?
Sige.
Eh, ito, ginagamit ko pa.
Ay, pucha, kawawa naman yung cellphone ko.
Daddy, kasi nandiyan na yung mga pictures natin kagabi. Eh, di sama-sama na.
Ma'am, maganda kasi yung camera mo.
Buti na lang napahinga cellphone ko.
Anak, mumurahin lang yung camera ko. Ba't yan ang mas mahal yung camera mo?
Maganda yung camera niya.
Maganda yung camera mo. Kakita mo yung picture ng cake.
Eh, ano ba yun?
Ganda.
Malaya mo na.
Ba't ganun? Ba't maganda yung camera ko? Di ba sa'yo S, ano ba sa'yo?
Oo, S21.
S21 oh.
Eh, yung sa'yo, eh, 850, 834, maganda.
Kasi pinipintasan mo yung camera mo siguro.
Hindi ko pinipintasan.
Kokonti ang
Sandali lang, Eric.
memory.
Ay, nako, Daddy. Tama na.
Buti napahinga ang aking cellphone.
Tama na, okay? Or I will kick you and punch you.
Alam mo, daddy, kung nandyan.
Ala na yung punch. Sa ganda kayo, I will kick you. Ganun pa magsalita yun. Ganun pa, may ganun pang saltik yun. I will kick you.
Ano saltik? May saltik ba?
May ganun, may angat na ganun.
Sabihin yung intonation ay
Intonation mo, I will kick you. <laughs>
Eh, siguro ikaw nagturo.
Hindi, sarili mo yun. Tao nga ako yung tao eh.
Eh, malamang ikaw nagturo.
May kalokohan ka talaga ng maliit ka eh.
Ay, siya ako na naman. Napakabait ko. Wala na.
Oo nga.
Eh, parang dati hindi naman ganun karami pictures.
Huwag mo ialis, mami. Ano ko.
Nagpunas ako, wala man ako nakita langgam na.
Dami ko pa nakikita eh. Lalakad oh.
Eh, ikaw kaya magpunas kasi nagpunas ako eh. Wala man ako nakita eh.
Hindi yan mawawala kasi
Na magpatong dyan, aalisin ko yung brown. Kasi didiretso sa pinte.
1. Mag-smile ka na. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Zoom in lang. Ang puti ng mukha mo.
Ano tuloy, fake yung ngiti ko.
Diba?
Eh, ininis mo ko eh.
Hindi kita ininis. Ako na naman. <laughs> Nakakunot yun, no? Ano ba yun?
<laughs> Lagot na ako.
One, mami, ayusin mo na yung smile mo.
Sige na, pinipilit ko na nga lang mag-smile.
Diba?
Sige na.
Ikita-kita dito. 1, 2, 3. Eh, nagalit bigla. Ano ba yun? Ba't nagagalit?
Yeah.
Ang gagawin mo?
Iayos mo lang.
Ah, mag-aayos ka. Oh.
Hair color ka lang.
May magpapagupit na nga ako kay Dad.
Para ako yung mamaya.
Eh, kala ko maliligo ka.
Eh hindi, pasok ano na.
Nagagagi.
Hindi ko matagal eh. Hair color ka.
Oh, magpapagkaya nga. Hinantay lang kita lumabas, magpapagupit na ako kay Dad.
Tapos maliligo ka na. Dire-diretso. Tapos hair color na. Kasi parang umabot naman kami kay Rani. Pag matapos kami ng ano.
Kasi ng mga pere, alalay, malilate na kami. Pinatay na ba ron?
Maglilinis ata siya kay Buhok eh. Pero sabi ko, papagupit lang ako.
Eh di ano, paggupit ka na sa kanya?
Oo, gugupitan niya muna ako. Eh, alas ko magpapagupit, tapos sumunod ka na sa akin. Iihi lang.
Ano ba anak yan? Hinahanap mo. Puro libro yung hawak mo. Puro libro.
Ay, oh, inaayos ko na nga eh.
Puro libro.
Inaayos ko na.
Mal, para kung yan ay nadidinig yung mga matatanda ng araw, di ano kayo masama doon, puro libro hawak. Ang Ellen eh, ano ba kang masama doon? Eh, ginagawa ng apo ko.
Eh, nanggigigil ako.
Emma, eh, puro kamo libro na ano, ng mga pag-ibig at Wattpad.
Hindi naman pag-ibig sa to eh.
Mahal, puro ano.
Deduction eh. At least na ano yung ano ko.
Isip mo.
Oo,
Oo.
Dumadagdag din syempre yung mga kailangan mo idagdag. And at the same time, kailangan mo mag-enhance ng pangbudbud mo.
So,
Ngayon sabi ko, pero tatapusin ko lang na maiayos yung second floor para makapag-isip tayo ng pangalawang pwede pang entry.
hanggang dito na lang yung vlog. So, hanggang dito na lang yung vlog natin and
Kasi marami.
paalam na. So, night night and see you tomorrow for another vlog again.
Actually, hindi ako masyado, I am so blessed with mga sa tao ko, lalo na kay Jomo, wala na akong problema.
So, night night vlog fam.
Kasi, kasi dito sa alam eh, take out order pa lang dito, libre na.
Ay, hindi ako nang, ayan, hindi ko ma-distinguish kung itatago ko dito na lang.
Kaya yung iba, pag umu-order sa akin na mga kakilala ko na sa akin, kasi oo, kumare, order ako ganito.
So, napag-desisyonan ko dito na lang sila. Yung mga libro ko. So, ayun.
Si Direk kasi sa mga kaibigan ko Direk, papadala ako sa pera, sabi niya sa akin, papa-order.
Papaalam na talaga ako. So, see you tomorrow for another vlog again.
Eh po ako ang umorder, ganun. Yung mga kasama ko, direktor yan.
And goodbye, vlog fam.
Anong naisip mo? Bakit ikaw magbubukas ng ganito?
Bye!
Ngayon muna tayo.
Hello, guys! So, ngayon, May 40, 2024. So, balak na kasi mag weekly vlog ngayong week. So, ayun. Pero, sandali lang ah.
Para naman meron akong weekly vlog. Ngayon lang naman ako mag-weekly vlog. And parang na-miss ko mag-weekly vlog kasi ang dami na nangyari. Ang dami ng ano, all mga nangyari for the past few days, for the past few months, and for the past few weeks. Kaya hindi na ako nakakapag-vlog ng weekly or hindi na ako nakakapag-daily vlog. Kaya kain tayo ng oatmeal. Dahil lang ha. Teka lang. Nagda-diet kasi ako. <laughs> Well, kasi, okay. Diba? Well, sasabihin ko sa inyo, marami nang namatay na fur babies ko, hamster, ano, parang nasabi ko Ko sa inyo kahapon, pero sabihin ko ulit, maraming namatay na fur babies na hamster ko this year. Yes. Nalaman niyo, yes, tama kayo ng narinig this year dahil unang namatay na hamster ko ng January or February. January is Sushi, si Mami Sushi, yung pinakamalaki na hamster noon. Kasunod si Kohi, yung anak niya. Kasunod ni Kohi, si Maki, yung tatay nila Kohi. At pinakahuli si Kimchi. Si Kohi nung mga bandang March. Basta parang mga bandang March na yon. Then, si Maki, is April. Kasi Kimchi, April. So, apat na hamster ang namatay this year. Sobrang ano, pero sobrang malungkot ngayong year for me. Kaya masyadong hindi ako nakapag-vlog. Pero doon sa main channel ko, doon yung mapapanood yung mga tribute, mga days na simula nung bata pa yung mga fur babies ko na namatay hanggang sa lumaki na sila at hanggang sa nag 2 years old o 1 year old, then na nagpaalam na sa akin. So, kakain muna ako. Alam niyo kasi, ito ha, ngayon ko lang ito ikukwento rin sa inyo. Ano nga ba? Ito. For me kasi, ano, siguro mga 3 months akong hihiwalay sa aking gadgets. So, pang second month ko na ngayon, then third month ko pa, ay sa next month. So, ano ko, parang hindi puro gadgets yung inaano ko. So, mapapansin nyo, wala akong hawak na gadget, wala akong ano. Nagbabasa ako ng libro. This one. Ito, bago kong libro. Pero sa end of May ko to, ipapakita sa inyo yung mga bago kong libro para sa monthly favorites ko.
At ang advantage kasi nito is yung makakapag-bonding kayo ng family mo, makakapag-ano kayo ng kapatid mo, yung mga ganon na moments, makakapag-bond kayo ng family mo. Then, ang disadvantage kasi kapag meron kang gadgets, parang out of the world ka, parang hindi mo sila napapansin, hindi mo sila nakikita, hindi mo sila naririnig, yung family mo. Kaya parang malungkot for them. So, kaya tinago ko muna yung gadgets ko. Hindi muna ako magka-gadgets, hindi muna ako mag-ano, sa cellphone or anything. So, ako with my family and you guys. So, ayun. So, mamaya na lang ulit, kakain muna ako. Okay?